Yummy ulam?
It's strawberry.
Strawberry. <laughs> Hey guys, kumakain si Ate Rian. Ang ulam niya ay pritong galunggong. Ang sausawan ay kamatis at tuyo kalamansi. Ayan o, oh, diba? Sarap ng kain ni Ate Rian. Yummy, ate?
Yummy.
Yummy. Mmm. Very good. Very good naman mag-eat, no? Yummy ang fish, no? Sasawsaw niya yan dyan.
Yummy fish.
Sasawsaw niya dyan. Oh, diba? O, tas isasabaw pa sa kanin. Isda na prinito. Ang sausawan ay toyo, kalamansi, at kamatis. Swak na swak sa kanyang panglasa. O, diba? Yummy daw.
<clears throat>
Yummy fish?
Yummy fish.
Hmm. Wow! Kakain siya na. Oh my gosh! Sinubo ang kamatis. <laughs> Yummy tomato?
Yummy tomato.
Wow, wow, wow. Ang galing ah, ang galing ah. Kumain. Wow, nagsabaw pa ng toyo. Very good. Very good si ate, oh. Oops! Ang sarap ng subo. Good job! Bye guys! Thank you for watching. Nagla-lunch pa lang si Ate Rian.